Magandang araw, mga ka-DIY. So ngayon araw ay mag-unbox nga tayo ng in-order nating solar electric fan. So sa mga nagtitipid dyan, gusto nyo makatipid sa kuryente, baka makatulong sa inyo to. Subukan natin to. Dahil ako, so kasi itong mga nakaraan, ang laki ng binabayaran natin kuryente. So ngayon, dagdagan natin yung tipid. So mayroon na tayong solar ngayon. Ito, nag-order naman tayo ng solar electric fan na chargeable. So antayin natin. Eto na. Eto na. Aray. Ay, grabe. Ang laki naman pala nito, mga ka-DIY. So kung tingnan nyo, ayan nga, oh, ang laki, oh. So actually, na-open ko na yung taas nito. Bubuksan na natin ng tuluyan. So ganito lang mag-open, mga ka-DIY. Yan, tingnan mo, punit ka agad. Joke lang, pero naka-open na talaga. So ito ngayon, bubuksan na natin siya, mga ka-DIY, ano? So ayun na, nabuksan na natin. Meron siyang una nating makuha ay yung solar panel. So ito yung solar panel niya. Ito yung magsisilbi na magbibigay ng kuryente sa electric fan natin. So papainitan mo lang to, mainit na mainit, at magkakaroon na ng kuryente ang electric fan natin. So sunod natin na kukunin ay yung ano ang laman. Uy, merong 1 milyon. Ay, joke lang. So ito, yan, malaki nga yung ano niya sa LC ng electric fan, LC ng eroplano, parang helicopter. Basta yun na yun. Tapos meron din siya syempre, mga ka-DIY, ng bahay ng electric fan. So ito nga yun. Yan. Ang na-order ko is 16 inches sa Shopee. Bakit nga ba? Dapat bumili na lang ako ng electric fan na talagang pang ano eh. Ang ano pala to, wall fan. So pwede siya sa wall fan. At meron siyang charger. So ito nga, kapag wala daw araw o lowbat yung electric fan, pwedeng i-charge yung electric fan nyo. So ngayon natin kukunin naman is yung stand. So ito, yung bahay niya, yung pinakamotor ng electric fan. So ito, ayan. Ito yung pinakamotor niya. Siguro, maalog-alog yan. Nandito sa loob yung battery ng electric fan. So ngayon, susubukan na natin ito kung aandar na siya. At meron pa siyang kasamang, may kasama pa siyang swerte. Ay, hindi. Ito. So siguro ito yung pagkakabitan. So ngayon, i-assemble na natin. I-try muna natin, mga ka-DIY, ang ating solar electric fan. So ito nga, so nandito yung chargeran niya. Dito mo i-connect yung ano ng solar panel. Ito. Ito. Yan, kukunik mo siya dito. Yan. Or pag lobat, pwede mo siyang i-charge gamit to. So isasaksak natin dito. Ngayon, try natin. Wala pang karga to, ah. Stock pa yung karga nito, mga ka-idol. So tingnan natin kung iikot. So yun nga, umikot na nga, oh. Number 3. Ay, number 1. Ayan yung number 3 niya. So medyo malakas naman. Tingnan natin kung may full charge na siya. So ayun. Stop na, wala nang karga. So nakabit na natin yung LC niya, mga ka-DIY, ano? So try na natin paikutin to. Ayan. So ayun. Oh, malakas naman siya. Ayan, oh. Oh. Yun yung umiikot, oh, di ba? Oh, 1. 2. So malakas siya, mga ka-DIY. Pwede na siya. Ang ano, tanong dito ay gaano ba siya katagal? Sabi doon 32 hours pwede siyang magtagal, pero hindi natin alam. So ngayon, try na natin to, mga ka-DIY.